Sa kulungan ng bagsakan sarong trentayuno anyos na lalaki, makalihis na manhabon nin motorsiklo sa Naga City. Binisto ang sospek na si alias Karaoke, trentayuno anyos, residente kan Kapilihan Street, Barangay Calauag, parehong syudad. Basado sa report kan Naga City Police Office, nangyari ang insidente alas onse nin aga kan nakaaging Domingo, Agosto twenty-five, mantang nakapark sa atubangan kan sarong dakulang food chain sa nasabing syudad ang nasabing motorsiklo, napagsadiri kan sarong twenty-two anyos na delivery rider na kan mga oras na ito, ang nasa laog kan establishmento para kuwaon ang i-deliver na pagkaon.
Madaling nabisto dahil nga ni sa to, tabang na din kan sa establishment na nag-provide tulos ng C C T V footage, kaya nabistado tulos si suspect.
Pirang oras makalihis ang panahabon, nasusog ang sospek sa haring Canaman, Camarines Sur, asin nabawi man sa iya ang tinabag niyang motorsiklo. Depensa daa kan sospek, dai man kaini hinabon ang motorsiklo kundi pigsubli man sana. Basado sa impormasyon, notorious na parahabon sa nasabing syudad ang sospek, nakakaluwas pa sana sa kulungan huli sa kasong karnaping.
Patanid na lang po sa riding public, lalo sa mga nakamotor na ingatan ng satuyang property. Ah, siguraduhon na maray na nakalock, kasi ang susi, sigurado na bitbit, paghali, kaminsan po may mga nawawala sa yubak. Kasi kung kaya tang maglaag ng double lock, kung ah, babayaan pa ning haloy ang satuyang motor, mas gibo, mas maray po na gibuon ta, ta ang, ah, ang mga parhabo na siring kaini, siyempre nakakakuha yan opportunity kung kita nagkakaigwa ning ah, lapses o medyo nagre-relax kita sa security kan satuyang property.
Sa presente, nasa kustodiya na kan kapulisan ang sospek asin liwat na nahampang sa kasong pagbalgar sa kasong karnaping. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.